Naka-full na yan, no? So, lumiliwanag siya pag yung malakas na tugtog. Oh, angas, di ba? Tingnan nyo yung volume. Naka-full volume yung master channel, naka-full volume yung music. Naka-full volume yung, yung cellphone natin, no?
Pag hindi nakatawag yun, lakas niya, no?
Ay, mabubutas yung tainga natin yan pag nakatihaya yan. Welcome to my vlog. Bali, ito na yung part two, yung ginawa natin na car protection. Yan, ito yung may-ari, oh, Toto. Yan.
Hi!
Hindi ko lang binanggit yung pangalan nito nung nakaraan eh. Pero ito yung may-ari. Nantay na niya. Sama ko dito sa may shop, itong anak ko. Ano, tinitraining ko na mag-repair. Tapos, ito na yun. Bali, yung kulang na lang dito, lagyan ko na lang ng sealant to mamaya. And dinikit ko na yung resistor, oh. Yan, dalawa. Tapos, kasi may nag-comment doon sa may sa may video ko na hindi daw gagana kasi nga dalawang itong kin kinuha ko na contact, dalawang sa gitna niyan, walang ground. Yan, gumagana po yan. Dalawang taon ko ng content yung ganito, gumagana yan. <laughs> Naka-series lang tawag dyan. So ngayon, ipakita ko sa inyo or iparinig ko sa inyo na gumagana yan. And then, iilaw yan kapag malakas. Try natin kung kaya ng seven three three na pailawin yung bulb gamit ang driver unit natin na ganito kalaki. Baka hindi siya gano'ng ilaw kasi sobrang laki nito. six hundred watts na Broadway. B, ano bang code nito? Basta Broadway na six hundred dito. Tanggal na yung sticker, oh. Tweeter ko to. Yeah, yung ito naman na nakakabit dito, Thunder seventy-two naman ito. six hundred din na uh, live naman yan. Ngayon, ito lang muna i-demo natin. Tapos, yung speaker, ah, speaker, amplifier ang gagamitin natin. Sabi ko nga ito, A B seven three three. Repair natin ito. Sana kakayanin niya na pailawin itong bulb natin. Sa mga, sa mga ngayon lang nakapanood, isilipin nyo na lang kung paano gawin ito. Kasi malaking tulong ito sa mga driver unit natin, lalo na mga tag three fifty pababa. Mas laking tulong ito para sa mga tweeter ninyo. Yan. Basta, sa gustong gayahin, silipin nyo na lang sa may playlist ko or sa mga video ko, tingnan nyo na lang kung paano siya gawin. Yan, hindi man makikita. So ngayon, bali, iwawiring ko lang para ito, mabilis ang video lang. And then, makita niyo na umiilaw siya. And at the same time, makita ni Toto na okay yung unit na ginawa ko para sa kanya. Ngayon, iwawiring ko lang to saglit ha. Bali, ito. Yung isang, yung isa muna yung ititesting natin. Connection niyan, ako, yung ginagawa ko is out. Pag, sa pagkalabas ng bulb, yan yung magiging papuntang driver unit. Ito siya. Tapos, ito yung in sa may capacitor. Punta to dito sa may amplifier natin.
So, ngayon, patugtugin natin. Ah, total dito is Toto, sa kanya naman to. Eh, siya ang tagahawak ng unit natin para may demo natin ng maayos. Yan, sige to, hawakan mo to. Yan. Kasi gugulong yan kapag lagyan natin ng basahan. Lagyan natin ng basahan para o, sige, bata mo to. Yan.
Tumba.
Ito tumbay. Teka lang ha. O yan, bali para-paraan na lang. Ito yung gagawin natin para mas marinig ng maayos. Kaso dito yung texture natin sa may likod. Okay lang. Yung amplifier natin, tatakpan, ayusin muna natin. O yan na, inusog na namin yung nakaharang na rubber kasi papatong to dito. Yan, repair natin tong seven three three na to. Itong audio source natin is itong cellphone natin na isa. Okay natin. Ngayon, napakita ko sa inyo ang connection. Baka mamaya sabihin nyo, dinadaya ko kayo. Wala yan, di nagka-short yan, oh. Ayun. Ayan, umandar, oh. Ang problema ito, baka mabingi tayo. Yung bulb natin, iilaw lang yan kapag ma-overdrive na yung driver unit natin. Kapag hindi na kaya ng sobra na sa volume, na hindi na kakayanin ng driver unit, ang iyang bulb is iilaw yan. Malaki kasi itong tweeter natin eh. Sa mga maliliit, iilaw yan. Marami na akong vlog niyan. Panoorin nyo na lang sa playlist ko. Ang gagawin natin, itaob natin to. Para hindi tayo mabingi. Itaob natin to. Tanggalin mo muna yung kano yan. Yan. Yan, nakataob na. Todo natin. Kasi nakakabingi siya. Yan.
Ilayo.
Todo ko yung kwan. Naka-full volume na yan, ha. Pag iharap mo yan, mabibingi tayo niyan. Oh, hindi na umiilaw, oh. Ayan, umiilaw.
Oh, ilaw oh. Angas.
Ayan, oh.
Oh.
Diba?
<laughs> Angas.
Kapag i-full volume ko to lahat, ito naka-full volume yung music niya, naka, pinu-full volume ko yung master channel. Kapag iharap natin yan, na hindi nakataob, mabubutas yung eardrum natin dyan. Kaya ganyan lang muna, oh. Pakita ko sa inyo. Ito yung volume, oh. Halos naka-full lahat, oh. Tingnan nyo. Yan.
Ilaw talaga siya.
Diba? Gumagana siya. Yun yung magiging shielding protection ng driver unit natin. Abangan nyo sa susunod na mga video ko. Meron din ako gagawin nun. Dividing network na mayroong bulb. Sa ngayon, ito lang muna. Bali, pan lang ito eh. Ah, rektahan. Ngayon, okay na ito. Ititesting naman natin yung isa. Off ko muna para sigurado. Yan. Inuulit natin. Walang daya yan ha. Baka sabihin nyo, dinadaya ko kayo. Yan oh. Wala yan oh. Oh. Medyo uminit ng konti yung uh, resistor. Na okay lang naman yan. Init talaga yan kasi uh, sasalo rin yan eh. Para lang to sa mga uh, three fifty pababa na driver unit. Kung medyo mataas yung katulad nito, matataas na. Ako, hindi na ako gumagamit ng ten ohms. Pero kung medyo mababa, mas, mas prepare ko na gumamit ng ten ohms. Or ito, seven point five nga gamit ko eh. Pero ten watts yan. Yan, okay na itong isa. And then, isa naman yung itetesting natin. Pagpapalitin ko lang. Sige to, tanggalin mo to. Yan. Buti dito yung alalay ni Panday. Sa kanya naman to eh. Kaya, si Andre yung magdi-demo nito. Yan, hindi ko ipopost yung video para sabihin nila eh. Dinadaya natin sila. Yan, ito yung isa.
Ito yung
Yan, in yan to, in yan. Tama yan. Yan. In. Napaka-epektibo ng bulb na to para sa driver unit. In case na magkasunog man, yung bulb lang masusunog. Yung dri- driver unit mo, hindi basta-basta yan. Mas mura yung ito kaysa sa driver unit. Or yung coil ng, unit, ng driver unit nyo. Ayun na. Tatlo pala yung nakabit mo ah. Yan, kanya to. Di pihit yan to. Ay, di lock. Di kwan lang. Baon lang to. Oh, tusok lang yan. Buti may dalang agimats to to. Makikita niya yung butas. <laughs> Yan, okay na. Yan. Bali, ito yung pangalawang uh, protection na ginawa natin.
Ito una, oh.
O, ulit-ulit. Yan, tapos ano yung music natin? Nawala na. Yan, naka-play na. Okay, tayo mo to, tayo mo to. Tayo natin ulit. Yan. Ito, yan.
Oh, yan. Gumagana, di ba? Yung dalawang pin yung kinuha natin. Bali, yung filament pala niyan, guys, pakita ko sa inyo. Yung filament niyan, dalawa yan. Kasi high-low yan eh. Kapag naka-low yan, yung isang filament yung ilaw. Kapag naka-high, sabay yung dalawa niyan. Kaya umiilaw siya ng malakas. Sa atin, pinag-series natin yung dalawang filament na yan. Ano? And then, sa mga nagsabi na hihina daw, wala. Hindi naman, hindi hihina yan. Yun pa rin yun. Ngayon, tawag natin ulit. Ah, katulad ng sa isa kanina, tawag natin para makita natin kung ilaw siya. Todo natin. Ayun o, umiilaw na siya. Oh. Naka-full yan, parehas oh. Tingnan nyo yung ilaw, dalawa oh. Dalawang filament yung umiilaw. Ayun na pa, antayin natin yung volume ng kwan, volume ng music. Sa volume ng music yan, ilaw eh. Yan, umiilaw na siya oh. Basta nag-aantay lang siya na ma-overdrive siya, saka siya ilaw. Yan, di ba? Naka-full na yan, no? So, lumiliwanag siya pag yung malakas na tugtog. Oh, angas, di ba? Tingnan niyo yung volume. Naka-full volume yung master channel, naka-full volume yung music. Naka-full volume yung, yung cellphone natin, no?
Pag hindi nakatawag yun, lakas niya, no?
Ay, mabubutas yung tainga natin yan pag naka-tihaya yan. Oh. So, yan. Hanggang dito na lang. Okay na. Kasi may-ari eh.
Thank you, thank you.
<laughs> Bale, meron pa akong isa.
Uh,
Meron din magpapagawa sa kanya na yata. Inahanap niya yung dividing network niya. Lalagyan na lang ng bulb. Pag hindi daw mahanap, eh ganitong processor yung gagawin natin. Basta sa mga gustong gayahin, panoorin nyo na lang yung vlog natin. Makukuha at makukuha nyo yung diskarte doon. Sa nagsabi sa akin na hindi gagana, ito na yun, gumagana na. Ayan, medyo mainit talaga, medyo mainit. Normal lang na init ito. Ayan oh. Ah, sabihin nyo, eh, dinadaya ko kayo. Wala yan, walang daya-daya dyan, no. Okay na, okay na yung ginawa natin na Tweeter Protect. Kasi yung sa previous vlog ko, doon sa sa customer ko na taga Camarin, hindi ko kasi nagawa ng video yung na pinatugtog eh. Binuo ko lang siya. Na ngayon, ginagamit naman na niya eh.
Yun, okay na. Promotion bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na, twenty-four seven. Number forty-one, Don Julio Gregorio Street, sa Uyo Road, sa Uyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakihit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.